Hello guys, good afternoon sa ating lahat. Salamat pong ng marami sa mga viewers at mga subscriber ko mga bago dito sa ating YouTube channel. Totally guys, gusto ko lang i-promote yung kalamansi namin dito sa Bicol. Kasi kami kasi guys dito sa Bicol, medyo may mga part dito na lugar na kalamansi ang aming tinatanim na. At ngayon, naisipan ko lang na i-vlog or ipiliin natin ang kalamansi guys, kasi gusto kong i-promote yung kalamansi dito sa, hindi lang dito sa Bicol kundi sa buong Pilipinas, na ang kalamansi ng Pilipinas ay maganda at very quality talaga. Ang kalamansi natin ay napakasarap ilagay sa mga anuman na mga pagkain at mga lutuin natin sa ating kusina. Yan ang pinakanatural at napakasarap kapag linagyan mo ng kalamansi. Grabe. Totally mga idol, yung challenge na yon, ang challenge ko kasi noon, ang gusto ko lang iparating, yung ngiti challenge na kapag kumain ka ng kalamansi ay talagang hindi ka sisimangot. Sa ngayon guys, titry natin uli kung makakain tayo ng kalamansi na yung hindi tayo sisimangot, yung hindi mo mapi-feel yung asim, kundi ngingiti ka. I-try natin po guys, ulitin ko po yung challenge kasi yung mga iba nating nag-comment doon, hindi na kaya ni Kuya. Itatry natin uli na habang kumakain tayo, yung bang ang feel natin ay matamis. Try natin. Ang tamis. Napakatamis. Sarap.